I I'm sad. Why man? Why Ay, man? Tako, si Tita Kakay. Yeah. I want to wait, Tita. Oh, what's wrong man? Si Tita Kakay. Asa man si Tita Kakay? Come here sa dire. Ano sa dili? Asa man si Tita Kakay? Where is Tita Kakay? <laughs> uh, uh, Alin na sa kay mami? Alin Tita Kakay. Yeah. Asa man si Tita Kakay? Uh, Tita Kakay, ako si eh. Um, I'm sad. Why man? Why wait, man? tako si Tita Kakay. Iwan ka Tita Kakay. Ay, isa, kami yung isa. Gabriel. Gabriel, kami yung isa. Nasa mercado. Nasa mercado. Ang car. Ang curtain. Listen sa kay, ma'am. Mag. Nakasa man si Tita Kakay di ay. Na? Nagom sa naawan ni Tita Kakay and Tita Yang Yang. O atuon tita na niya. Kinsa may atuon dito sa naawan? Si? Tita Kakay and Tita Yang, yang. Si baby Moses. O oh, yung baby ni Tita Yang uh, ni tita yang, yang. Ay, tabis na ta. Bakit? Si Kaila Kaila. Si Kaila Kaila. Si Kaila Kaila. Si Kaila Si Kaila Kaila. Si Si Kaila Kaila. Si wala lang. Nasa? Nasa Cagayan de Oro pa. Uh, Ikaw ba? Nga mag-cry man ka. Si Chef Argentina Corn Beef nasa Mercado. Mm, -mm. Nasa Mercado. Mm -mm. Di nasa kay, Mercado. mag raman si Tita Kakay. You want, ano, i-call na lang na to si Tita Kakay. Naaman po family si Tita Kakay. Need po niya i-visit iya family. Ha? Huh?